Lumago sa five point six percent ang ekonomiya ng bansa sa huling quarter ng twenty twenty-three. Ayon sa NEDA, bagamat mas mababa ito sa kanilang target, nananatili pa rin isa sa best performing economy sa Asia ang Pilipinas. Si Sujin Kim sa detalye.
Isang food service worker sa kantin sa Maynila, si Alberto. Natutuwa naman siyang lumago ang ekonomiya at dumami rin ang mga may trabaho, kabilang na siya.
Ako? Ito, may trabaho ako sa ano, uh, food industry. Bumaba na yung mga walang trabaho, dumami yung may trabaho. Masaya tayo dahil siyempre maraming aangat sa buhay. Maraming hindi na magugutom o magkakaroon na ng mga trabaho.
Kung siya lang, sabi naman ni Emer, hindi niya nararamdamang lumago ang kanyang pamumuhay. Marami raw kasi siyang kakompetensya sa kanyang trabaho.
Mabigat pa rin eh. Wala pa rin ano talaga, pag parang kahit na ano, hirap pa rin talaga. Siguro mas maganda tutukan nila yung pagbaba ng mga diesel, ganyan, gasoline, para kahit papaano kaming mga rider kumita rin. Siguro tutukan na lang yung mga ano, lahat ng pagbaba ng bilihin para mas maganda, ma'am.
Ibinalita ng National Economic Development Authority o NEDA ang kabuang lagay ng ekonomiya noong nakaraang taon at sa huling tatlong buwan. Tumaas sa five point six percent ang growth rate o ang gross domestic product o G D P.
Today, we are pleased to see that our economy has sustained its growth, expanding by five point six percent in the fourth quarter of twenty twenty-three. While this growth is below our target of six to seven percent for twenty twenty-three, it keeps us in the position of being one of the best performing economies in Asia. Among those that have already released their quarter four twenty twenty-three G D P growth figures, we follow Vietnam with six point seven percent, while surpassing China five point two percent and Malaysia. More importantly, our full year G D P for twenty twenty-three is now eight point six percent higher than pre-pandemic levels.
Mas mabagal kung ikukumpara sa paglaki na nakamit noong twenty twenty-two. Pinakamalaking contributor sa paglakas o pagtaas ng G D P ang service industry, na may pinakamalaking kontribusyon na four point five percentage points. Pinakamalaking contributor naman sa paglago ng mga industriya ay ang financial at insurance activities, kasunod naman ang wholesale at retail ng motor vehicles.
We welcome the robust growth in spending for restaurants and hotels, transport and recreation, reflecting the improvements in the labor market and steady growth in remittances.
Sa expenditure o ang kabuuang paggastos, ang pinakamalaki pa rin ay ang household expenditure. Kasunod ang construction at pangatlo ang durable equipment. Katunayan, ang household expenditure para sa fourth quarter ay mas mabilis lumago kaysa noong third quarter. Nababahala naman ang NEDA sa naging pagtaas ng presyo ng pagkain dahil sa inflation. Ani ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, kailangang mabalanse ang presyo ng pagkain. Ayon sa NEDA, mahalagang mapagtuunan ng pansin ang streamlining ng mga polisiya at pagpapatupad ng ease of doing business upang lalong mapasigla ang pamumuhunan sa bansa. Napanatili naman ng sektor ng construction ang double-digit growth. Resulta ng Build Better More program at pambansang pabahay para sa mga Pilipino. Bumagal naman ang export sector. Ayon sa NEDA, ngayong araw ilalabas ang Philippine Development Report o P D R. Dito makikita ang ebalwasyon ng mga programa at polisiya noong twenty twenty-three sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Masigla naman ang outlook para sa Pilipinas ngayong twenty twenty-four. Pumapangalawa sa highest among the emerging economies kung saan nangunguna ang India na may six point five rating at lumalapit ang Pilipinas sa six point zero. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas!